So magandang umaga sa inyong lahat guys, mga ka-Freetime Farmer. Meron na naman tayo ulit dito na Hago breed na budgies, Hagoromo budgies. So silang dalawa guys, ano, proven pair na to sila. Itong bluish na, ito yung babae yung bluish, itong medyo white. Split din to sa bluish. And hindi ako familiar sa kulay nila. Naka first clutch na to guys. So sa ganitong mga ibon guys, budgies, Hago budgies, dati ang mahal nito. Ngayon wala na daw value, so alaga-alaga na lang kasi libangan guys, stress reliever. So okay na rin to guys, pang alaga. Mabilis lang silang alagaan. So nakapag first clutch na to, unang clutch nito, dalawa eggs. So puro naman may laman, may puro sila buhay. So parang maamo lang sila guys, maamo lang talaga sila guys, magandang alagaan. Tsaka hindi masyadong maingay, unlike sa African lovebirds, medyo maingay. So dating presyo nito guys, tag six K ang isa. Ngayon iwan ko lang kung magkano na lang, alaga-alaga na lang guys. Hagoromo budgies. Uh, parang helicopter yung likod niya guys. Yan, babae yung blue, lalaki tong medyo white, medyo malaki ang babae. So sa ngayon siguro mabinta na lang to ng isang libo ang isa. Pero wala na masyado, hindi na siya fast moving, hindi na siya mabinta sa market. Ewan ko lang kung marami pa. So maraming salamat sa inyo guys. Happy farming po.